Oh, wala pang tao sa... Yan, kubo ni Tatay Anding. Ito, kubo ni Tatay David. Ito, Kurbada Kape. Ito naman, kubo ni Tatay Anding. At wala pang mga ano, mga vloggers o mga abangers. Devil's Corner. Ito ang ganap ng Devil's Corner. Agang-aga may mga tambay na oh. So pag mga ganitong oras, wala pa yung mga ano no, HPG. Ayun oh, may mga tambay na oh. Si Lula ni ano. Oh, bagong pub oh. Tara sa Manukan, doon na lang tayo magkakape. Bisitahin natin yung Manukan. So siguro dyan na tayo mag-ano no. Check natin kung ano yung lagay sa oras na to. Oh, mayroon ng racing-racing. May customer na. Ang pag doon bando. Mataas na portion doon. Ayun, ito na yung Manukan no. So, unlike talaga nung Sunday na sobrang dami ng tao. So ngayon sakto lang. Yun oh. Dami pa rin tao papunta doon. Ayun, sobrang lamig dito. Sarap ng simoy ng hangin. Daming puno kasi. Saka mataas na portion na rin ng Manukan no. Ganun din sa Big C, mataas din doon. Kaya pag ano, ang ganda ng pag doon. Ano muna tayo ng kape. Ano na lang, yun oh. Taho. Kape tayo mamaya pag ano, wala pa namang mga players.
Few moments later.
Lolo, hala! Ano? Ah, overtake na, gitna nila yung ano, four wheels. Sila, wala, grabe naman oh, kaya ninyo. Ah, nagminor, wala. Grabe naman yan. Minor, minor, bilis mo.
Galit si ano. Ala, galing to ng ano eh. Kasal eh. Lalabas lang oh. Ala, walang dalang pasalubong. Grabe naman yan. Todo. Ah! Ah, labas yung puwet. Labas bituka. <laughs> Ayun na. Ayan na, ayan na. Ah, labasan na yung mga tiga. Ala, grabe oh. Ah! Bilis magpatakbo sa kurbada oh. Grabe oh. Ah! Ah, kita yung likod oh. Basa na sila, wala nang SPG. Ah, grabe oh. PDP oh. Ah, overtake sa ano. La, kain ninyo. Was-was. La. Ah, pahinga, pahinga.
Ayan na, Dol. Ayan na, Dol.
Pahinga si Jowa, pagod na yung pit niyan. Bastira. Basa na, oh, wala nang SPG oh. Wala yan mga... Ala. Labasan yung mga daga pag wala na yung pusa. Ala. Happy Pista, Marilaque! Ayun, oh, may nasampulan oh. Wala siguro yung rehistro yan.
Ito na automatic. Automatic.
Una na, kanina pa yan eh.
Sabi talaga to, matagalan eh.
Ah, nagpapara din pala sila ng kotse oh.
Pinapara na yun sila.
Oh, inano ni Bosita yun eh.
Nasita sila ni Bosita, ngayon nagpapara na. Dati puro motor lang.
Eh, napapansin ko sa kanila, pinapara nila yung mga nakaka-hazard. Mga naka-hazard.
Yung ano, mga pick up, yung pick up.
Ayan oh.
Nakaraang linggo ganun.
Naka-hazard.
Mga naka-hazard.
May nakasakay sa likod.
Bawal ba yan pag naka-hazard?
Hindi. Parang kahina-hinala eh.
Ah. Grabe, maganda talaga si Motodili. Ano yung pag naka-hazard, may?
Kahina-hinala, ya, pag naka-hazard.
Ah, kayo nahilala. Ayun pala.
Na LB, natatay lang yun.
Kunwari,
Oh, yung mga may four wheels, oh, alam nyo na. Pag, wag na kayo mag-hazard pag <laughs> may mga speed checkpoint.
checkpoint, unang-unang i-approach yan, maniwala kayo sa akin, unang-unang i-approach.
Ayan oh. Yung pala pag naka-hazard daw. Emergency lang. Bawal yan, hindi ginagamit yan pag walang ano. Oh, umalis na yung ano. Ito yata papel yun oh. Umalis na yung nakamotor. Ala.
Ala. Ah, hindi pinara. Yung mga HPG master, nagkikwentuhan lang. Ito, big bike. Yan, RS 1000. May HPG na, dandahan na sila oh.
Okay.
Okay, preparing na.
Back to ano na.
Yan na yung HPG. Yan ang magpapatibok ng puso namin.
Pero subscribe mo, kapal police.
Yan naman ang huli yan. Ano, pagsasabihan ka lang siguro, baka pwede pa. Yan, dami kasi tao papunta doon, oh. Kabilaan sila eh. Ah, panis yung big bike. Ito moto, open, uy, la. Karerang karera. Son. Ilan sila, oh. Parang mga tanga lang, oh. Yan, mga gusto kong helmet, oh. Kahit lumang modelo. Aray. Anong model kaya nito? Gas-gas na, oh. Masimplang na pala to. Ano? R3. Galing kasal, oh. Pupunta pa lang ng kasal. Mga bangking bago punta simbahan. Oh, nakachaluko po. Mga panis kayo sa big bike, oh. Galing ng binyag, oh. Ayan, oh. Ayan mga Harley Davidson, oh.
Pero sila chairman.
Harley Davidson, oh. Mga old, ano, model na. Ito, oh. Kasi mabagal ka daw. Ito, oh. Pila.
Iba't ibang ganap oh, kanya-kanyang pasikatan oh. Ito pa si Buyo ko. Ah, delikado yan, Buyo ko. Hindi ko type yung ano mo, may paglalagyan yon.
Malalagyan na yan, mamaya.
Mga ilang ano, ay ito oh, e-bike. Ano ba yan? Ito, Aerox. Nanginginig. Aerox boy. Ito lumabas oh. Ah. Grabe, lumabas sa sasakyan eh. Labasan mga ano, mga suso.